Oh, yan yung Philippine Airlines mo. Diyan ka nakasakay. three D yan, three D. Oh, ha? Pababa ka na, ha? Ayan na, malapit na. Oh, baba, baba, baba. Tatas, taas. Oh, nasa baba ka na. Ang, ang nuts mo, ano eh. Aha. Mm. Ayan na, pababa ka na. Hindi ko na nakita yung ano kanina. one hundred eighty knots lang eh. two thousand two hundred feet. Aha. Kita mo ha. Actual yan. Actual flight mo yan. Hmm, diretso yan sa run-, runway mo. Sa runway nyo. Galing, no? Thank you po, Lord. At pababa na po ang aking pamangkin. Mahal kong pamangkin. Oop. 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 Actual flight ng Philippine Airlines. Flight five one one six. Okay. Ready to go. Malapit na mag-touchdown. Alright. Here we go. Alright. Thank you po, Lord. And, eh, and now, nakalapag na po ang flight P A L five one one six sa Vancouver Airport. At merong taul-taul dito. <laughs> Ay, nako. Kung kailan nag, nagagawa tayo ng ano eh. Ayan na po siya. Stop! Ayan na po ang flight ng aking minamahal na pamangkin na si Franz. Malapit na siya sa parking. Oop, lumiko na po. Papark na siya. Saan papapark yan? Ayun. Galing, no? Oh. Tingnan ko nga. Oh. Galing, ano? Ayan na siya sa airport na siya, oh. Ng Vancouver. Hmm. Yan pala yung pinaka-zoom ng ano, pinakamataas ng three D.
Oh, buti tumigil si, sino ba yun? Si Nato, si, ah, si Cash. Oh, saan kayo pupunta? Right. Ah, ayun. Ayun, liligo uli. Ooh. <laughs> Tapos papasok doon. Kakanan. O, kakanan yan. Ay, hindi. Saan pupunta yan? Hmm. Where are you going? Akala ko doon ka. Doon ka papapark sa kabila. Alright.